Kaibigan mula sa pulitika at showbiz ni pambansang kamao Manny Pacquiao ang dumalo sa kanyang victory party kagabi sa Quezon City. May news to go si Rawna Crisostomo.
Naglalaki ang pangalan mula sa mundo ng pulitika, negosyo at showbiz ang nakisaya sa victory party kagabi ni pambansang kamao Manny Pacquiao sa isang private subdivision sa Quezon City. Ang panauhing pandangal, labis ang pasasalamat kay Governor Chavit Singson na nag-organize ng pagdiriwang para sa kanya. Nang dumating naman si dating Presidente Joseph Estrada, mismong si Singson pang sumalubong sa kanya. Una nang nagkita sa birthday party ni Mami Dionisia sa Gensan ng dalawa.
I don't hold any rancor about what happened. Tapos na yun eh. Ha? Di ba? Oh. Sabi nga ni Mahatma Gandhi, the weak cannot forgive, but forgiveness is the attribute of the strong.
Okay naman, wala naman kaming diferensya. Siguro yung mga masamang tao lang hindi nagkakaintindihan. So kami naman, lahat ng mga nakalaban ko sa politika, nag-uusap na kami lahat ngayon.
Nakisaya rin si Vice President Jejomar Binay, Ilocos Norte Representative Imelda Marcos at iba pang politiko. Dumalo rin ang ilang diplomats ng iba't ibang bansa, kabilang na si US Ambassador Harry Thomas. Personal ring binati ni GMA7 Chairman and CEO Attorney Felipe Gozon ang pambansang kamao. Ang mga Kapuso Stars naman, nagdagdag ningning sa pagdiriwang tulad ni Lovi Poe, Michelle Madrigal at Richard Gutierrez na kasama ang mga magulang. Siyempre, di nawala ang misis ni Pacman na di naiwasang tanungin tungkol sa opinyon niya sa RH Bill.
Kung ano yung opinion ng asawa ko, ganun din ako. Sinabi ko na that was long time ago, na my husband didn't know about it. Parang ganun na nangyari. Pero kung alam ko lang naman na hindi siya payag, hindi ko na ginawa.
Nagbago na ho ba yung stand natin or anti pa rin po talaga tayo sa RH bill?
Ganun pa rin.
Wala, hindi ho ba natin napag-usapan to with President Aquino?
Napag-usapan, pero siguro sa ngayon, celebrate muna tayo.
Di naman nakadalo si Pangulong Noynoy Aquino na inasahang dumating, pero tulad ng mga nakaraang victory party ni Pacman, di nawala ang kantahan. At para makumpleto ang party, isang cake na may watawat ng bansa at dilaw na gloves ang inialay kay Pacman.
Maraming salamat sa lahat ng mga narito.
Rawna Crisostomo, GMA.